Nga aga, no, Bombo kag Bombo Mira. Sa South Cotabato ako naga, ano, team ko subong South Cotabato kay connected ako sa, ano, no, sa provincial government. So aton din, ano, sa athletics ako naga-coach sa Bombo.
So far, Sir Henry, kumusta karon ang aton preparation kag pila ka bilog nga bata aton sa ginauyatan kag aton nga mga events nga gina-anticipate naton po?
Usually ako naka-focus ko sa athletics, no, pero ang athletics more or less mga 20, 23 to 25 aton nga participants. Iba-iba man na sa nga munisipyo, no, sa aton nga probinsya. Pero ang hawak ko gid nasa walo lang, pito, walo lang athlete kay ang iban nga mga munisipyo may sarili man sila nga mga trainer or coach. So amo lang gid ang training sa akon sa sport complex da sa Marbel. Amo lang nang gina-handle ko gid. Usually nang aton nga isa na participant, nag-silver na sa last Batang Pinoy sa Palawan, no, from Banga, si Rica Pasumpang. So, so far, ano na, mga dapat mga 30 yung slots ang athletics, no, kay amo lang ipambato gid dapat, pero may mga munisipyo nga hindi nag-participate o hindi nag-back out sila. <clears throat> Bombo Bong kag Bombo Mira.
Tanan, holistic nila iya nga preparation. Pila ka percentage na, sir, kung ikaw maglantaw?
Usually, ang sa akon nga mga hawak nga mga athlete, 100% na sila magbato, no, sa aton nga Batang Pinoy National. Pero ang ginapokusan abi nako ning under 16 kay diri ta may pag-asa, kay ang under 18 abi amo ni mga gold medalist sa palaro, mga medalist ang kalaban. So which is nga last palaro wala gid ta medal sa under 18. So way gid ta kalaban-laban dira in terms of medal sa athletics, no. So ang under 16 amo nang may ara ta sang pag-asa nga magka gold medal sa Batang Pinoy, Bombo.
Okay. Sir Henry, ano nga mga local government unit ang ginatutukan naton agod nga maka-advance man ang aton nga Provincial local government unit sa Batang Pinoy 2025?
Delegate.
Bombo Mira, ano nga LGU ang contender or ang kusog?
Yes, ang contender, ang ginalantaw nyo nga do Kusog.
Kusog.
Okay, okay. Ang kusog nga LGU kay ang grabe ang support nila is ang Pasig City, ang Baguio City. Amo ni ang duwa ang galabanay sa championship. Kay kung mag-champion ka ang isang LGU, may ara na sila incentive halin sa PSA, mga more or less 8 to 10 million.
Wow.
Pag nag-champion ka. Pero Wala, given lang na sa ila ya kay ang Pasig ya, dako-dako ila budget per year sa sports pa lang. It takes 150 million yata. O, amo na. So that's why marami lahat ng trainer nila sa Pasig, mga national team o former national team o iban da naging Asian medalist. So very supportive masyado ang Pasig kag Baguio kasi ang Baguio naman, didto din ang training camp sa aton nga mga Philippine team like boxing, athletics, other event. Then ang Pasig, dira gid ang tanan nga mga national team or other collegiate nga training. So that's why makaano gid sila, maka-focus sila o makakuha gid sila sa material tungod may budget sila nga matutukan ang ila nga mga atleta, no, Kabombo.
Okay. So sa dugang nga palamangkutanon, Sir Henry, kamusta man ang bulig sa provincial government sa South Cotabato para sa aton nga mga atleta?
Usually, maayo man ang support sa aton na provincial, no, kasi simula dati nga nag-retire ko, tapos na nag-assist ako sa aton nga province, consistent ang aton nga probinsya nga gasuporta sa aton mga atleta. May mga assistant na sila sa mga competition local, hindi lang athletics kasi more or less halos ga competition ang mga cycling, ng mga bike bala, mountain bike, mga ball games, halos ga ginatagaan na sa atong probinsya sang assistance sa mga exposure nila. So, well prepare ang aton nga mga athlete, no, kay usually amo man ginahandaan sang LGU, no, kay iba ang pride sang LGU kay sa pag-abot sa palaro kasi region ang dala mo, hindi mo ma-feel nga taga South Cotabato ka. So ang Batang Pinoy kasi feel na feel mo gid nga dala ang imo nga probinsya o ang imo city. Amo na ang pinakanami sa Batang Pinoy, no, kay localize siya, nga taga dira ka gid nga i-proud mo gid nga represent ang imo nga probinsya o ang imo lugar, Kabombo.
Okay. So, Sir Henry, sa patag sang athletics, ano ang sa lantaw mo ang edge subong sang taga South Cotabato?
Sa subong abi, last, balikan naton ang last nga Batang Pinoy sa Palawan, no, wala ta kuha sang gold kay tungod nga nag-conflict ang DepEd. Kay atong mga strongest ano naton, contender, nag-back out sila tungod sabay ang provincial meet that time at saka ang Batang Pinoy. So gipili nila ang provincial meet. So that's why wala tayo sang contender nga mga kusog. So nakakuha lang tayo sang silver. So dalawa sa athletics during my time nga ako ga-assist sa athletics, duwa ka ga-silver aton. So hopefully subong nga makuha naton, makakuha ta gold, no, kay may mga kusog ta nga mga athletes sa under 16. So dalawa abi kategory ang athletics, no, under 18 kag under 16. So mga under 16 amo ni mga medalist nato nagligad nga Batang Pinoy. Hopefully maka-deliver sila, maka-gold sila. Kay nung sa anom ko, may prospect ko na mga isa o duwa o tatlo ka gold nga makuha nila. Hopefully lang.
Okay.
Kabombo.
So, Sir Henry, kay nagligad, nagtakop man ang provincial meet diri sa South Cotabato, wala man ini nag-conflict sa inyo nga training for preparation man sa aton nga Batang Pinoy 2025 sa GenSan?
Usually wala man kay ang mga every municipality, no, may sarili na sila nga mga trainer o coaches sa mga athlete. So maayo man ang exposure before Batang Pinoy, no, kay ang mga bata naton nag-compete sila sa high level nga competition kasi pag nakalusot ka sa provincial meet, daw easy na lang ang israa sa imo kung sa athletics lang. So amo na nga kailangan mo makalusot sa provincial meet para makabato ka man sa israa. So magandang exposure yon sa mga aton nga taga South Cotabato nga nakahampang sa provincial meet. 2 weeks lang ga para maano sila, ma-enhance sila or prepare sila during ano na Batang Pinoy. So maayo na siya nga epekto sa ila, Bombo.
Okay. So as of now, Sir Henry, nagabakbakan pa bala kamo sa training or ginapapahuway mo na bala ang mga bata para makondisyon sila sa Batang Pinoy sa GenSan?
Usually subong nga aga nag-workout pa kami, usually mga finishing touch na lang, halimbawa sa mga sprint, ginapadagan ko na lang sang isa ka beses o duha ka beses, gina-correct na lang namon tong kailangan nila gid nga i-correct kay wala naman sang matabo gid nga training nga i-ano mo pa sila, idagdagan sang endurance o speed o power kasi a week ako na, a week na lang. So pero ang pakondisyon na subong nga semana para next week hampang na nila. So more or less ano na lang, mga specific na lang nga mga activity, Kabombo, no.
Okay. So san-o naman, okay. So san-o naman ang ano naton, sir, ang aton nga pagpadulong sa General Santos City, mga ano nga petsa kay 25 pa man ang competition proper?
Ang tentative, Kabombo, no, based sa Sports Development Unit naton sa panguna ni Sir Paul Milian, no, ang aton Provincial Sport Coordinator, sa 24 ala 1 po ang take-off sang aton nga atleta halin sa probinsya. So halin sa sport complex na siya pakadto sa GenSan ala 1 sang hapon, Kabombo.
Okay. So shouldered tanan nga mga vehicle sa aton nga provincial government sa South Cotabato?
Amo lang na kanamian sa aton, no, sa probinsya, no, kay ang aton nga athlete wala na bayaran in terms doon sa transportation. And then ang aton nga pagkaon, nakahanda man ang aton nga pagkaon sa mga atleta. More or less ang aton participant, no, all in all, pati official, mga more or less 300. Kasi may mga <clears throat> athlete nga willing to spend, ibig sabihin wala sila nabilong, wala sila natagaan slot kasi yung may standard kumbaga ang probinsya nga mag-participate, kaso naghangyo sila nga willing to spend. So more or less mga 300 ang aton nga athlete nga mag-participate sa Batang Pinoy, no, Kabombo.
So Sir Henry, kamusta ang sitwasyon sa mga bata naton subong sa athletics? May mga nagamasakit bala or anong lantaw mo sa ila?
Usually may mga atleta nagligad nga semana medyo nagtrangkaso to tungod guro sa weather, no, kay panay maulanan kun hapon. So, pero medyo okay naman subong kay one week before dapat kondisyon na sila, kasi kung during sa GenSan sila makasakit, di wala gid ta mahimo sila kay ano, hindi na naton sila mapirsa kay masakit. Pero hopefully makondisyon sila this week, no. One week before dapat kondisyon na gid sila kay para makabato man ta sa Batang Pinoy, especially kay diri sa aton dapit, so makatan-aw ang aton mga parents kag mga supporter naton from South Cotabato.
Bombo Donald?
Okay. Sir Henry, gapamati subong aton nga information officer from province of South Cotabato, si Sir Chris James Cabaylo. All out support gid kita sa mga kabataan nga nagarepresentar sa South Cotabato in partnership with DepEd South Cot. Amo nang mandate ni Gov Jun. Basi may gusto ka, sir, ipaabot, anong kulang pa karon, kinahanglan pa sang suporta halin sa provincial government naton? Gapamati sila, Sir Henry, subong iya nga tion.
Usually, no, salamat gid sa aton nga probinsya, no, labi gid sa panguna sa aton Governor Reynaldo S. Tamayo Jr., kag sa aton nga Provincial Sport Coordinator na si Sir Ray Paul Milian. So, ginahangyo ko kag ginahuwag ko nga aton mga katawhan sa probinsya nga magsuporta gid sa aton nga atleta sa darating na October 25 to 31 sa GenSan, no, nga suportaran naton ang aton nga local athlete nga at least lapit lang. Amo lang nang akon nga hangyo sa inyo kag ang aton provincial government, thank you sa aton nga suporta, nga continue nga support. Then hopefully madagdagan ani, no, kung ara ang aton sa probinsya dira sa kay Gov, kung madagdagan ang aton nga incentive para ang aton nga athlete mag ano man, ma-inspire man kung medyo may incentive nga dako-dako nga ihatag. So amo lang na, Bombo, no, Kabombo. Kag damo salamat.
Okay. Sir Henry, may karagdagang katanungan ako. Ano po yung panawagan niyo po sa lahat ng mga kabombo natin from Luzon, Visayas, and Mindanao in order also to witness the performance of South Cotabato in line sa Batang Pinoy 2025 po sa GenSan?
So ginaanyayahan ko bilog nga Pilipinas, no. Let's support our local athlete from different LGU. So ini nga competition, no, sa Batang Pinoy, amo gid ni ang pinakanami nga competition kay lahat kasama, kasi lahat na LGU participant diri. So gapasalamat ko kay diri ang host sa aton nga GenSan, malapit lang sa aton. So ginahuwag ko gid ang aton mga pumuluyo kag mga citizen sa bilog nga Pilipinas nga aton suportaran ang aton nga mga atleta, no, nga amo ni ang simula sang ila nga pangarap nga to be a SEA Games medalist, Asian Game or Olympic someday. So diri ga start. Usually diri ko nag-start mo bago ko na discover sa Manila nung Batang Pinoy 2000, yung kay Erap pa. So amo to ang getaway ko nga makuha ko sa university sa Manila.
Wow.
So amo ni nga programa tani makita man sa aton executive, no, nga ang mga individual event tani matagaan pa gid sang importansya nga tagaan bulig kay nga amo lang ni gihatag sang dungog sa atong probinsya kag dali makamedal sa national kag international, di ba? So unlike sa ball game. So pero I hope matagaan ni sa sang ano, no, sang dungog or sang matan-aw ni sang aton mga executive nga ang mga individual kagaya sang athletics matagaan sang budget o another ng programa gid nga konkreto para makakita gid ta sa full potential from different local government sa Bombo.
Okay, so reply from our provincial information, noted po, we will raise these concerns kay Gov Tamayo buwas. So i-raise nila, sir, ang panawagan nga i-raise man ang aton nga incentives naton.
Yun.
Okay, so kanami gid, thank you gid sa latest na update man kay Chris James Cabaylo from PIO naton. So thank you gid, Sir Henry. Kag basta may gusto ka tamyawon, sir, subong iya nga ano nga weekend. Go ahead po.
Kag mensahe sa mga kabataan nga ginahandle mo, sir?
Yes, go ahead po, sir.
Okay, salamat sa mga athlete nga na-handle ko from Banga, si Rica Kasumpang, from Koronadal, si Ilga, si Romero, si Villanes, yung mga taga Santo Niño nga duwa ko athlete, si Carl Haben, si Carl kag si Orgalidad, shout out sa inyo diyan. And then also diri sa ako, no, sa hometown ko diri sa Malta Tampakan, ginatamyaw ko man akon nga utod nga kambal si Jima kag si Gina, birthday nila subong. So ari kami di sa ila. So maligayang happy birthday sa inyo nga duha kag sa amon nga pamilya diri sa Malta Tampakan, sa Dagmel family, Kabombo.